Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam dito sa SomeSam TV. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then I hope na sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. So ngayon nga, ayun nga pag-uusapan natin ngayon about si Maria Ahtisa Manalo, pinuri ni syempre Miss Universe Pia Wurtzbach at Miss Universe Catriona Gray. Naniniwala sila na malakas ang laban ng ating pambato dito sa Miss Universe. Well, ang masasabi ko dyan ay bongga yan. Yes! So mula doon sa mga ano, sa dati nating mga beauty queens, kumbaga parang mga reyna ng Miss Universe, ay malaking honor to na purihin nila ang ating pambato bilang suporta nila. Hindi lang naman si Catriona, si Pia ang sumusuport, ganun din sila Michelle Dee, di ba? Michelle Dee at kung sino-sino pa mga beauty queens na talagang naniniwala sila na maiuuwi ni Ahtisa Manalo ang korona ng Miss Universe. So, ang tanong dito, maiuuwi nga ba ni Ahtisa Manalo ang korona ng Miss Universe? To be honest, hindi naman imposible para sa ating kandidata kasi syempre kung ganda nga naman ang pag-uusapan, maganda talaga ang ating pambato at may ibubuga sa kompetisyon. Naniniwala ako na kung papalarin, 'di ba? Kung destiny to ni Ahtisa, mag-a-align lahat ng mga bagay sa kanya, lalo na sa preliminary competition. So, tulad nga na sinasabi ko, ako pagdating ngayon sa prelim, ayoko muna mag-isip ng kahit ano na ano ba ang gagawin niya, ano ba ang performance na kailangan niya, ano ba ang ipapakita niya. Mas gusto ko na lang na walang expectation, pero alam mo yon, yung magugulat ka na lang. Support lang tayo, yung ganon. Kasi yun naman yung importante, di ba? Kasi pag may expectation ka, lalong parang ando doon yung kaba. Tapos pag hindi mo nakita yung gusto mong makita, medyo magkakaroon ka ng disappointment. So ako, para sa akin, doon ako sa part na sige, bahala na. Kung ano yung ipapakita niya dyan, ipakita niya. Kahapon, sa closed door interview nila, ito yung unang-unang pagkakataon na uupo yung mga hurado. Ang na-feel ko kay Ahtisa, sabi ko parang ang lakas ni Ahtisa ngayon, araw na to. In fairness naman kay Ahtisa. So malakas siya kahapon at naramdaman ko yung parang ay hindi eh, pwede talaga eh. Ganon eh. So, ando doon yung feeling na yon. Yung kahapon yung pinapanood ko siya, tapos nakita ko yung galawan niya, tapos parang mas more energetic siya. Sabi ko, eto na yon. So, siguro eto na nga talaga yon, di ba? So, magtiwala lang talaga. Ayun na lang yung kailangan natin gawin and i-manage natin yung expectation natin. Siyempre gusto nating manalo. Sino ba naman ang ayaw, di ba? So lahat tayo gusto natin maiuwi yung corona ng Miss Universe as long as possible. Bakit hindi? Kasi siyempre, honor natin yan. At saka ako ha, bilang vlogger o bilang taga-subaybay kay Ahtisa, gustong, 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 gusto ko siyang manalo noong 2018 pa sa Miss International. Kaya lang, yung hindi siya nanalo ng Miss International, parang may question sa akin na parang ano ba, baka naman kasi sa universe. Like Catriona Gray, di ba si Catriona nag-top 5 muna sa Miss World. Tapos pagdating sa Binibining Pilipinas, nanalo Miss Universe Philippines, nakuha niya yung corona ng Miss Universe Philippines. Yung kumbaga, tapos pagdating sa Miss Universe, pak, winner, di ba? Kung iisipin mo, pwedeng mangyari eh na destiny talaga eh. So parang, eto kasi, hindi ka nanalong Miss World, Miss Universe pala yung nakalaan para sa'yo, di ba? Mas bongga pa. Kaya kung iisipin mo, baka ganun din yung kay Ahtisa. Either Pia Wurtzbach, hindi nanalo nung first time, first runner-up lang sa Binibining Pilipinas, tapos biglang pangalawa, hindi na naman nanalo, finalist lang. Kung iisipin mo, parang downgrade, di ba? Pero sumunod na pagkakataon, ay winner na. O, di ba? So, ibig sabihin, merong tamang panahon. And then, pagdating naman dito kay Ahtisa, kung tutuusin, parang konting-konti na lang, pwede na siyang mag-Miss International eh. Pero kung iisipin mo, <coughs> bakit nga ba hindi siya nanalo? Di ba? Ah, baka kasi sa universe. Tapos, pumunta muna siya sa Cosmo, hindi pa rin siya nanalo. So, baka nga universe. So, kakapit ako doon ngayon sa destiny na baka nga kay Ahtisa Manalo maibigay ang corona ng Miss Universe. Pero, sa mga nakikita naman natin ngayon, parang, ewan ko, hindi klaro, hindi, walang linaw. Tapos yung nangyari pa doon sa swimmer, sabi ko nga, ang nangyari kay Ahtisa parang yung nangyari kay Kurt. Yung kay Kurt kasi, di ba, parang kung iisipin mo, parang, ay, ano nangyari kay Kurt? Parang hindi ganun kabongga yung palo niya sa swimwear competition nila noong eto lang, di ba? No, sa Mr. International. Tapos, Kung tutuusin, parang iniisip na rin natin na, ay, hindi mananalo. Pero, nanalo. Di ba? So, baka ganun din yung kay Ahtisa. So, I hope na sana ang mga bituin sa langit ay mag-align kay Ahtisa ng bonggang-bongga. Sabi ko nga kahapon yung nagpunta ako ng temple, sabi ko, Lord, hindi ko alam kung paano siya mananalo kasi di ba parang kung iisipin mo, ang layo ng mga nangyayari para sa isang winner. Kumbaga, hindi sure win. <coughs> Eh yung kay Pia, ganun din naman. Pero pagdating naman sa eksena kasi ni Pia, lagi naman siyang palong-palo. Eto si Ahtisa, hindi mo maramdaman na ganun. Kaya medyo parang talagang mapapahangka na parang ano ba? Ano ba yung sinasabi ng destiny kay Ahtisa? Mananalo ba talaga siya dito? Ganun na yung tumatakbo sa utak mo eh. Pero sa mga nakikita naman natin, aba, may pag-asa naman, di ba? So ngayon, ako, siguro naghihintay na lang ako ng prelim. Saka ewan ko, nung una, yung humiling ako kay Kurt na sana manalo po si Kurt. So hindi ko sure, pero natupad. Tapos, yung humiling na naman ako para kay Emma Tiglao, sana manalo si Emma. Hindi ko sure, pero nanalo. So, ito yung pangatlo. So, tatlo na yan. Ito naman yung para kay Ahtisa Manalo. So, kay Ahtisa, hindi ko sure, pero malay naman natin, di ba? So, etong taling to, pag nangyari yun sa kanilang tatlo, have history. Hindi ko talaga papatanggal to hanggat hindi natatapos yung reigning nila. Di ba? So, yan! Oh my God, I'm so excited. I'm so excited for them. I'm so excited na sana talaga magtagumpay talaga si Ahtisa. And then, konting-konti na lang ang hihintayin natin, especially this week. Medyo nakakatakot yung atake kasi syempre, ito na yung hinihintay natin momento. Pero kahapon, maganda ang nangyari kay Ahtisa. And then, nakita ko sa mga mata niya, nakita ko sa glow niya, na parang, okay, this is it. Talagang medyo merong positive ka na nakikita kahit konti. Sabi ng ganon, sa madilim na lugar, hanapin mo yung liwanag. Di ba? So, ayun, unti-unti ko naman nakikita yung liwanag and I hope na sana magtuloy-tuloy na talaga to. And I hope na sana manalo tayo ng Miss Universe ngayon taon na to. So, ako gusto ko Gusto kong makuha to ni Ahtisa. Dati sabi ko nga maka top 5 lang, okay lang. Pero ngayon, no. So, this morning, I changed my mind. I think she will be the next Miss Universe pa rin. Yan! So, laban, di ba? So, laban lang. Hindi naman dito natatapos ang eksena. So, maganda lang na talagang magtiwala lang at huwag ka masyadong mag-expect. Pero nandoon na parang have to trust sa prayers natin for Ahtisa Manalo. Para sa laban niya dito sa Miss Universe. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, naniniwala ba kayo na may magic na magaganap sa laban dito ni Miss Maria Ahtisa Manalo? Tingin ba ninyo, kaya ba natin makuha ang corona? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updates syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.